Magandang araw ka Scysealee. Ito nga po pala, dahil tapos na tayo maglaba, tayo naman po ay mangangahoy.
Ayan po si Toyo.
Yan po. Ayan si Bai, katulong ko siya. Yan yung mga kahoy ni Dongski, yung mga sanga-sanga na naiwan niya. Yan. Ayan.
Kasi lagari lang.
Hindi tayo ng kahoy at wala na tayo panggatong. Yan, diba? Okay na rin yan, kahit maliliit lang.
Diyan lang kayo ah.
Malinis nga yan eh. Ang buti na lang, ang bait ng nakatulong ko. Tinulungan niya akong manguha ng kahoy.
Kaya nga eh.
Yan. Diba ang dami? Kesa sunugin lang. Sa amin na lang. Then, ito nga pala yung katabi namin, tabi nilang taniman. May mga tanim silang pechay, then mais.
Okay lang yan.
Yan, nagdidilig sila.
Ha?
Lawak ng taniman nila.
Yung alin?
Diba? Then, ayan na nga po. Yan, medyo marami na kami naipon. Dami-dami na yan. Madami-dami sibakin bukas.
Hi guys, ayan po sila.
Ko na yan, sisibakin.
Nagbibideo worker.
Yan. Then, ito si Dodo. Yan, dumating siya. Tinulungan niya kami. Yan siya. Sisigaan niya na daw. Then, ayan yung kahoy ko. Diba? Madami din. Then, yan lang muna guys. Bye!